Hello everyone! Please welcome to my vlog. This is Julie Lanat Vlog, your host for today. For today's vlog guys, isi-share ko po sa inyo ang dalawang magaling na manglalaro guys sa loob ng ring. Mga boksingero po ito guys, sina IPPO BOY at Boy Tatoo. Si IPPO BOY guys ay isa pong tubong Mandi, taga Sindangan, Zamboanga del Norte po guys. At si Boy Tatoo naman guys ay isang sikat na vlogger na taga Visayas. As of now, sa Caloocan po siya nakatira guys. Si IPPO BOY guys naman, ang kanyang trabaho is professional boxer at the same time coach rin po at isang MMD, mixed martial arts player guys. So tunghayan po natin guys ang kanilang laban sa loob ng ring. Please watch this guys. Stay tuned for more.
Ano to? 3? 2 minutes.
2 minutes, 2 minutes.
Ah. Kuma.
Pro versus Street Fighter.
Cover mo yung gitna.
Eh,
Bato ko. Okay, putya, nabato ka na, tuloy pa rin. Ba talaga to?
1 minute.
Uy! Okay! Ha?
Full swing na yan.
Pitik.
Pakawala, pakawala ka naman. Okay.
Yung pangalan na nito?
Walang hangin.
Naisahan. Nabodega ano?
Kondisyon na, baka kasi nagkana-anak.
Hoy, hoy, tuloy mo yan. Nagana-ana kayo. Tuloy mo yan.
Time! Wala na, wala nang oras.
Siguro nagana-ana kayo.
Walang hangin.
Ano? Nagana-ana kayo. Hindi nga, hindi. Ayaw niya kasi daw, ano.
May laban.
Pause ko na to. Ganyan, ganyan dito magmahalan.
Binubuhusan, kinukuha na ng mga hangin ko.
Mark, ano masabi mo? Ano masabi mo?
Malakas sana. Sana lang. Pero hindi naman talaga. Nagpapabugbog nga lang ako dito eh. Sayang sa Amar sana yun.